In behalf of my family, nakikiramay kami. Sabi ni Yoyo, hatid ko na lang daw kami, kaya makikiramay. Nandito lang kami, kasama mo lagi sa iyong kalungkutan. Ha? Hindi ka namin iiwan. I love you. Sino ang sasabihin mo?
Rest assured na I will be one with everyone in praying for the soul of Chris. Kaya lang nalungkot ako kasi hindi ko siya nakita noon. <laughs> Anyway, God bless.
Next. Lu, baba, baba. Lu, hindi ka namin maintindihan.
Nung namatay ang nanay ko, Ang hirap talaga
Yun ang
Because of the people.
mamatay ang nanay ko.
Ah,
So, di ba sabihin ko,
Pwede.
Next, Ning. Ning Ning. Ning. Ning.
Uy, miss, ano?
Natulala ka.
Hindi na
Oh, hindi. Sige na, sige na.
Charing lang niya.
Hindi ko alam. Kasi naranasan ko na rin ang byuda. Napaka high school pa lang ang anak ko. Magka-high school pa lang, tapos magka-college. Ako lang mag-isa. Kaya di ko alam. Napakalungkot ang mawala ng kasama sa buhay. Hindi ko para lang mapaaral sila kung ano-ano hanap buhay ang ginawa ko. Nag-tutor, nag, ano, na, volunteer. Marami, marami akong nila para lang makapag-aaral. Kaya nararamdaman ko ang nararamdaman niya. Kasi kahit na halimbawa, matagal nang wala siya, pagka halimbawa nasa jeep ka lang, katulad ako noon, nasa jeep lang ako. Pagka pumapasok sa isip ko, iiyak ka talaga, tapos mapapahiya ka sa ano, ano kaya sabihin ng mga ano, ano kaya, bakit kaya umiiyak ito? Yun, pag matagal-tagal na, at maalala mo siya talagang kahit na sa jeep ka, pumasok sa isip mo, naiiyak ka talaga. Kasi, siyempre, nakasama mo yan sa buhay na lalo ka na, matagal ang pinagsamahan niyo. Ilang taon mo? 31 years. 20. Kami Ano, nagkasalukuyan nag-aaral pa. Kaya, ano, kaya mo yan. Hindi yan sa kaya mo. Dahil mas malakas ka sa akin kaysa sa akin. Thank you very much.
Ako na po mourn condolence from our family. Sabi ni Dick, sino ba yung namatayan? Kengkoy. Oo, talagang hindi mo siya mahalata. Masaya, malungkot, saka napaka-secretive nito, taong ito. At huwag kang mag-alala. Sabi nga kanina sa misa na death is uncertain. Hindi natin alam kahit sino sa atin kung kailan. Pero pag tinanong ka, handa ka bang mamatay ngayon? Di ba hirap sumagot? O, di ba? Kaya, lagi ka namin kasama. Huwag kang mag-alala, hindi ka namin pababayaan. Mahal na mahal ka namin. Para dyan, kakantahin ko to para sa iyo.
Saglit po. Kilala pa po.
Ah!
Siya, kumanta muna po siya.
Okay, sige.
Para isip ko na nasama pa ako sa
Tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako ng pag-ibig ko'y laging sa'yo. Pag maputi na ang buhok Natin. <laughs> I love you. Mahal ka namin. O, ang susunod ay si Lala.
Dalawa ba sa'yo?
Lakas ng loob mo araw-araw.
Hindi, meron pa.
Lahat ng binibigay sa atin, kaya natin. Diba? Yun lang po.
Maring Edith.
Maring Edith.
Kami po sila naging kumare ko. Nagpapasalamat din po ako dahil na kahit papaano ay nakilala ko po kayo, naging masaya tayong lahat. Yung kumare ko, nagkaroon ako ng kumare. Tapos, huwag kang mag-alala dahil si pare ay kasama na dito. Kaya huwag kang mag-alala, hindi nila pababayaan. Nandito pa rin ako. Thank you.
Next naman ay
Kay Tita Mas. Sisimulan ko po sa aming mga kaklase na sa abroad, mga international ladies. Sila po ay nagpadala.
Sabihin yung amount. Wait, don't say it. Huwag mo nang i-mention ang amount. Just say the name.
Oo, name na lang. Oo. Josefina Paras, Aurea Andres, Emma Acosta, and Judy Aure. Ito po si Judy Aure, taga-Canada po ito. Ito, talagang iniiyakan na po namin dahil lagi nagpapaalam sa amin. Pero ngayon, awa ng Diyos, kakadasal po ng grupo, eh, lumakas po siya ngayon.
Buhay pa siya.
Buhay na buhay. Nagulat po kami, biglang nagpadala, hindi siya pwedeng lumabas, nag-utos sa pamangkin. Kaya tuwan-tuwa si Tita Mas at si Judy ay okay na okay na. Tapos po, narito po ang 4G 22, year 71. Yoya Tess, Early Silerio, Lou Orduña, Angie Guerrero, sila po yung mga nagsalita kanina. Norma Roque and Ning Silerio. Si Tessa Lamanes po ay...
Tessa Lamanes.
Na-late ako.
Si Tessa Lamanes po, siya po yun.
Na-late ako.
<laughs> Ilalagay na lang po natin dito. So, tanggapin mo lahat ito, Tita Mas.
Oy, eto pa ako.
Ay,
Eto pa ako.
Ay, meron pa pong isa yung aming chairman! Ako yung tuwan-tuwa.
Ay, kayo pa.
Pinipresenta ko po sa inyo si Sir Mar, ang pinakamabait namin. Okay, ito po kay Sir Mar. Ngayon, through sa kabutihan ni Lucy Galvez Sarmiento, siya po ay inutusan niya ako na bahala ka na magpaayos sa mga bulaklak. Kahit bumabagyo, sulong, sugod. <laughs> Siya po ang nagpagawa nitong mga
Oy, hati tayo.
<laughs> Kahapon po, magang-maga, nandito na yung nag-arrange yung aming ano, basang-basa rin dahil ang lakas ng ulan.
Huwag mo i-credit sa akin lahat.
Salamat po at talagang napakaganda ng ating arrangement ng ating bulaklak para kay Tikboy. Tanggapin mo ang aming love offering.
Nandun si Mike Ledano.
Ngayon ay ikaw na. Galing po sa aming pinakamamahal na si Lucy Galvez. Ang nagluto si Lala.
Mainit ba yan?
Ay, hindi.
Lala!
Kailangan mo ng init.
<laughs> Palakpakan, may pasalubong si Lala ng Bake Mac.
Ah, talaga?
Kina Yoya Tess, kay Angie.
Ano? Ayaw mo?
Tawag na ito.
Sino pa ba yung ano?
Mari Chris, magsasalita mo.
Okay.
Kayong dalawa ni KD.
Oh, favorites!
Oo.
Chris!
Ay, Marie Chris.
Ay,
Norms, yan ang munting alaala namin sa iyo sapagkat sabi nga, it is not the amount of money we have. It is not the amount of treasure. It is not the amount, it is not the entitlement that you have, but it is the love that we have in our heart for you. Ganyan ka namin kamahal. Kung gaano ka namin kamahal noon hanggang ngayon. Nandito kami, nandito lang kami, mahal ka namin. At syempre, mamamasyal pa tayo, di ba? Ate Boy, pagka mamamasyal kami, paano ngayon yan?
wala mag-aalaga kay KD. <laughs>
Mamamasyal kami, paano ngayon yan? Pwede munang ano muna si KD. Ah, nasaan ba si KD?
Ayun sa labas.
Nandun.
Ah, sana makarinig tayo kay KD saka kay Marie Chris.
Marie Chris. Ng pananalita. Marie Chris!
Ah, kahit naman wala, kasi para makilala natin.
Ah, sige, Marie Chris.
Bahala bahala.
Any konting patalastas.
Pakinggan ko sa YouTube yun, You Decorated My Life. At saka nung wala pa siya, naiyak ako. Iyak ako ng iyak. Napakagandang kanta.
Papa, Pepsi.
You decorated my life. Hindi ko na alam ang susunod doon. Iyan ang search nyo sa YouTube. Kenny Rogers, lalabas yun. Ang gaganda ng kantang yun, pero dalawa lang ang nagustuhan ko.
Ano pa yung isa?
Through the Years. Hindi ba ako matugma yun? Through the years, you decorated my life. Yun lang at maraming, maraming, maraming salamat sa inyong lahat. Ito yung asawa nung kapatid niya, hipag ko. Kaya ko lang nakita. Oo, sabi ko sa kanya asawa, bata pa pala yung asawa mo at beauty. <laughs> Yun lang po at salamat ng marami sa inyo.
Okay.
Thank you. Maraming, maraming.
And
Ay, mas! Kain na.
Okay. Mag-aahin na kami ni May.
At salamat sa